Mula dyan sa Department of Justice dahil aminado po ang ahensya na wala daw epekto itong kanselasyon ng pasaporte ni dating Presidential Spokesman Atty. Harry Roque sa kanyang aplikasyon ng asylum doon sa the Netherlands. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Aminado ang Department of Justice na walang epekto ang kanselasyon ng pasaporte ni Atty. Harry Roque sa umano'y nakabinbin pa nitong asylum application sa Europa. Ayon mismo sa paliwanag ni Chief State Counsel Dennis Arvin L. Chan, walang kinalaman o at hindi batayan ang naturang kanselasyon para maka-apekto o maapektuhan ang aplikasyon makakuha ng asylum ang dating presidential spokesperson ni former President Rodrigo Roa Duterte. Giit niya ay ang pagkakaroon o hindi man ng pasaporte ay irrelevant sa determinasyon kung maigagawad kay Atty. Harry Roque ang kahilingan niyang asylum. Tanging batayan lamang raw dito ay kung may katotohanan ang sinasabing political persecution nararanasan na naturang abogado sa bansang Pilipinas. Ngunit naniniwala si Chief State Counsel Dennis Chan na wala munang basehan ito kundi tumatakas lamang raw si Atty. Harry Roque sa prosekusyon. Kung kaya't ani Justice Acting Secretary Frederick A. Vida na ipinauubaya na nila sa bansang hinihilingan ni Roque ng asylum ang siyang magresolba sa naturang issue. Kaugnay niyan, ating magkasabay na pakinggan si Acting Secretary Frederick A. Vida at si Chief State Counsel Dennis Arvin L. Chan.
It's for the receiving state to evaluate, no? Kasi iba't iba pong receiving state, iba-iba yung, iba-ibang receiving state, iba-iba po ang proseso eh. So, kung yung cancellation na ng passport, ano magiging epekto? That's really not visible to me or I cannot say for in truth. Si Chief Dennis has some inputs on this.
The asylum application of Mr. Roque will generally fall on whether or not he is being persecuted. So the absence or presence of a passport is irrelevant in the determination of whether his asylum application will be granted or not. So ultimately, at the end of the day, he has to demonstrate and establish to the authorities na he is being persecuted here. And from what we can gather right now, but he is evading prosecution.
Habang ibinahagi naman ni Undersecretary Nicolas Felix LT na sa kasalukuyan ay hindi pa rin nila matiyak ang status ng asylum application ni Atty. Harry Roque. Ngunit kung sakali niya may red notice na mula sa International Criminal Police Organization o Interpol, hindi na ito saklaw ng kagawaran. Bagkus, nasa bansa may hawak na ng asylum application ni Atty. Harry Roque ang siya magdedesisyon kung kikilalanin ang sinasabing non-refoulement principle o ang hindi pagpayag na maibalik muli ng Pilipinas ang kustodiya sa akusado.
Atin naman pakinggan si Undersecretary Nicolas Felix Alti ng Department of Justice.
Yung asylum naman na proseso, ang alam lang namin doon galing sa mga sinasabi niya, may pending asylum case siya sa Netherlands, no? Di din namin natitiyak kung anong status ito dahil madami mga iba-ibang reports na sinasabi na nagwakas na to at naglipat pa daw siya ng application. Basta ang masasabi lang natin na yung asylum at yung consequence nito, no, na non-refoulement ay discretion na yun ng bansa kung nasaan si Ginoong Harry Roque, no? Doon sa panahon na ipapatupad yun, kung umabot tayo sa punto na may red notice at ipapatupad to, call na yun ng bansa kung nasaan siya, kung igagalang nila yung non-refoulement principle.
Ayon naman kay Justice Acting Secretary Frederick A. Vida, mayroon ng pending application sa Interpol o International Criminal Police Organization para mailagay o ma-issue na ang red notice laban kay Attorney Harry Roque. Muli atin naman balikan na si Acting Secretary Frederick A. Vida ng Kagawaran ng Katarungan.
Tandaan natin, ang pinatutupad natin dito ay isang kautusan ng ating husgado. So gusto nating matupad na makuha siya. Kung ano man yung magiging depensa ng isang akusado tulad ni Mr. Roque, diskarte niya na yon eh, di ba? So tayo bilang law enforcement agency, bilang law agency, bilang taga-usig, may mga pamamaraan din tayo para makuha natin yung jurisdiction over him. So basically, ganun yun eh, di ba? Nagtatagisan kayo ng galing eh, di ba? Yung opensa at depensa. Currently, as of today, we have a pending red notice application.
Isa si Attorney Harry Roque sa mga akusadong kumakarap sa kasong Qualified Human Trafficking kaugnay sa operasyon ng illegal na POGO o ang Philippine Offshore Gaming Operations na natagpuan sa Porac, Pampanga. Nag-uulat live mula Department of Justice.
Bombo Grant, Bombo Grant.
Yes, Bombo Genesis.
May final say ba ang Department of Justice about doon sa nangyari kahapon na, well, ang una kasi lumabas is that naaresto na si Harry Roque, Attorney Harry Roque, and then kinalaunan, may paglilinaw din si Attorney Harry Roque na hindi pa siya naaresto. Anong statement ngayong umaga ng Department of Justice kaugnay dito?
Bombo Genesis, ang tangi pa lamang nasasabi sa atin o pinadalang mensahe ng Department of Justice sa pamamagitan ni spokesperson Polo Martinez ay hindi na maaaring makapag-travel o makapagbiyahe pa si Attorney Harry Roque o Harry Roque sa ibang bansa sapagkat kanselado na ang kanyang pasaporte buhat ng ipag-utos ito ng Pasig Regional Trial Court. Sabi ng Department of Justice ay kasalukuyan pa nilang kukumpirmahin kung may matanggap pa silang formal at opisyal na komunikasyon patungkol naman yan sa pagkakaaresto o yung umano'y pagkaaresto kay Attorney Harry Roque. Bombo Bombo Genesis.
Pero wala pang nababanggit ang Department of Justice kung may communication sa kanilang Department of Foreign Affairs. So far, wala pa naman.
Sa kasalukuyan ay wala pa naman nababanggit na ganoon na, Bombo Genesis, at kaugnay din sa kanilang nabanggit sa naganap na pulong balitaan ay hindi na muna nila isasapubliko kung ano yung magiging coordination din nila sa bansang may hawak sa asylum application upang hindi daw ma-preempt kung ano yung gagawin nilang hakbang bilang opensa sa naturang kaso laban kay Attorney Harry Roque bilang taga-usig. Bombo Genesis.
Okay, maraming salamat, Bombo Grant.
Nag-uulat live at Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.